na ako'y duha ka na i-share na ko sa inyo ha para dali ra mo mahumanog buhato tinapay. Ang una na basa magbutang ganimo mo gis ninyo ug dinalian bitaw ninyo pagbuhato tinapay. So mas daghan ng gis mas dali mo tubo ang imong du. So bali og maghulma na kanin dapat paspason yun nimo og hulma. Kay gano para dili ka maabsan sa tubo niya kay gano kung tubo na siya og ginihinay niya hulma-hulma nimo batik na bitaw siya. So dapat paspason yun nimo purma og ginani. Ang ikaduha nga sikreto na ako, para dali rin ako mahumalag mo itong tinapay, patubo na ako siya dali sa sulod sa oven. I-set rin nila na ako siya o mga 50 degrees sa 20 minutes. After 20 minutes, patubo na to sa oven, imaw na na siya yung resulta. Diba, paspas pas kayo, dali rin na kayo. Imbis na 1 hour or 2 hours, so mo rin siyang 20 minutes. So, inikahuman ani, i-preheat na ninyo ang oven o 170 degrees sa 15 minutes, to saan ninyo luto o So bali mauna na siya resulta sa gipatubo siya sa oven tanawa unsa ka humok. Mm. Mga